Ngayon guys. Ina, gumaganon lang ako. Kala nyo maitim ako, maputi ako. Kasi madilim dito. Pero maputi talaga ako. Hindi nyo lang talaga pansin. Sakit nito ko. Kasi nakagilid, tingnan ninyo. Oh. Nakagilid. Red yung ilaw. Ayun. Hmm. Di ba? Ang gigugulo ko sa inyo! Pagkatapos nito, liligo ako. Alam niyo ba, may, na, may nanonood sa akin. Una ko sasabihin talaga, si Erica May Castro Mana- Manara. Friend ko yon, pero hindi siya, wala siyang YouTube. Ito pa pangalawa. Ale, Ali, Germin Manarang. Ay, Germin Manarang. Ito pa, Pia. Vil, uh, Pia Imson Villarba. Ayun yung lahat na nakapalaw. Ito pa. Ay, subscribe. Marami pa. Kunyendo, si Kunyendo, Alaysa. Kunyendo. Marami yan dyan. Marami dyan. Anong oras na ba, guys? four fifteen ako nag nag vlog. Wala talaga akong magawa kaya nag-live ako. Vlog pala. Wala na talaga akong magawa. Gusto ko mag-drawing.
Kinababay na guys. Bye-bye. Pa-shout out! Toni Fowler! Sana mabigyan mo ako ng iPhone. Kahit, kahit iPhone fourteen, iPhone eleven, iPhone twelve lang oh. Hmm. Pa-subscribe. Bye-bye! Salamat sa mga nanonood. Babush! Ching!